Ngayong araw, ipinagdiriwang natin ang tagumpay ng dakilang pag-ibig ng ating Panginoon laban sa kamatayan at kasalanan. Tinatawag natin itong Pasko ng Pagkabuhay. Sa pagkamatay at muling pagbangon ni Kristo, natubos ang ating mga kasalanan at nagbukas para sa atin ang pintuan ng langit. Ipinapaalala nito na anuman ang sakripisyo at pasakit na ating pagdaanan, kung mananatiling matibay ang ating pananampalataya at patuloy nating pipiliin ang tama, mapapasa atin ang buhay na walang hanggan. Katulad nito ng pinagdaanan ng ating bayan. Sa mahabang panahon, nagpasasa ang iilan sa butas-butas na sistema. Walang tiwala ang mamamayan sa kanilang pamahalaan at mababa ang pagtingin ng mundo sa ating bansa. Subalit, hindi nagpatalo ang sambayanan, pinagsama-sama nila ang kanilang tinig at nagpasyang tahakin ang tuwid na landas. Ito ang nagpasimula ng paghilom ng sugat ng ating mga institusyon. Sumigla ang ating ekonomiya at ang dating tinatawag na Sick Man of Asia bumangon at naging Asia's Rising Tiger. Patunay nito ang milyon-milyong benepisyaryo ng ating Pantawid Pamilyang Pilipino Program at ang libo-libong scholars ng TESDA na ngayon ay may higit ng pagkakataon sa mas magandang kinabukasan. Sa mahigit isandaan at sampung beses na record high na pagsasara ng ating P S E Index at sa patong-patong na upgrade na ibinigay sa atin ng iba't ibang credit ratings agency, pihadong mas maraming oportunidad ang mapipitas ng mga Pilipinong handang makiambag sa ating agenda ng pag-unlad. Narating natin ang lahat ng ito dahil sa inyong suporta at pagtitiwala. At habang nananatili kayong tagapagbigay ng lakas, maaabot natin ang mas matatayog pang pangarap. Siyempre, kahit marami na ang nakamit nating tagumpay at marami ng pagsubok ang nalampasan natin, marami pa tayong kailangan gawin. Hindi pa tapos ang laban natin sa katiwalian at kahirapan. At may mga problema pang ayaw na nating ipamana sa susunod sa atin. Asahan na rin ninyo, habang papalapit ang eleksyon ay dodoble kayod ang mga gustong maghasik ng pagdududa at sirain ang tiwala natin sa isa't isa. Sa ating usaping pangkapayapaan naman, nalalagay tayo sa isang sangandaan. Magpapadala ba tayo sa galit at takot o pipiliin nating tapusin ang siklo ng kahirapan at karahasan sa Mindanao? Sa harap ng mga ito, ang dapat nating tandaan, hanggat magkakasabay ang ating paghakbang, hanggat nangingibabaw ang tiwala at hinahon, at hanggat tinatalikuran natin ang mga mapagsamantala at tiwali, magagawa nating permanente ang nasimulan nating transformasyon.
Sa pagbubunyi natin sa pagbabalik ni Kristo at sa pag-aalala natin sa mga nakamit nating tagumpay, magkakaroon tayo ng lakas na ituloy ang ating laban. Sama-sama nating pandayin ang isang Pilipinas na mas mapayapa at hitik sa oportunidad. Tunay na malaya sa katiwalian at higit na malapit sa ating Panginoon. Maligayang Pasko ng Pagkabuhay po sa inyong lahat.